Okay, mga kamukil, magandang hapon, no? Kamusta? Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video mga kamukil. So, sa kadahilanan po na hindi tayo nakahanap kaagad ng project, no? May mga nagbubook sa atin pero hindi pa ngayong buwan na to. Sa susunod na buwan mga kamukil, wala na naman putol yung trabaho namin. Pero ngayon mga kamukil, may project kami bago. Update tayo dito mga kamukil sa trabaho namin, ha. Ayan, nakikita nyo, nagbibend na kami ng ano dito, parilya. Tapos porma din, gumagawa kami ng porma. Ganun pa rin, no? Tubular pa rin yung gamit natin na phenolic board yung ating sidings. So napapansin nyo, 16 mm yung gamit natin. Ito mga kamukil, para sa pader lang to. Pader yung ating i-rehab, no? Kumbaga yung unang gawa ng pader dito mga kamukil, nagkaroon ng problema. So aayusin natin to. Pero malaki talaga yung haharapin naming trabaho dito mga kamukil at pahirapan to dahil sa tubig. Mamaya puntahan natin, no, kung ano yung problema sa pader na to. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamukil, ha. Kanina, unang araw namin to sa trabaho. Naghukay kami dito mga kamukil kasi yan yung pinaka problema namin, tubig. Ayan yung pader mga kamukil na ating aayusin. So, bumigay kasi ito mga kamukil. Ayan. Itong poste na to, lumubog pa ilalim. Dahil kung napapansin, tubig siya dito, tubig. So nagkakaroon na lumambot yung lupa sa ilalim dahil stagnant yung tubig dito. Pinagmulan ng tubig na to mga kamukil, ano to, drainage to dati. Tapos na condemn nung pinasok na ng mga bahay dito siguro. So, kung nakikita niyo yung mga damo na yan mga kamukil, napakakapal niya na, hindi siya nalinisan kasi tubig dyan mga kamukil, dyan nagmumula yung tubig. Pinaka problema ko dito, kung mahihibas ba to. So, sabi ng may-ari, mahihibas naman daw siya. Nililimas daw to dati ng mga nangunguryente ng isda dito. Mahihibas daw. Ang ginawa ko kanina, gumawa ko ng deposituhan ng tubig. Naghukay ako dito, malalim to mga kamukil. Sa buong akala ko mahihibas siya. Nung tinapon ko na yung tubig dito, walang pagbabago nangyayari. Kukunti lang, nasa mga 5 cm lang yung binaba ng tubig mula dun sa pader na yan. Ayan. So doon, pati yung tubig doon nagmula doon, hinila niya papunta dito. So ito yung pinaka problema. So naisip kong remedy dito, tabunan na lang to. I-condemn to para yung tubig na yun hindi na makakapunta dito. So doon na lang talaga kami sa loob magpipinitit ng trabaho. Kapag may pumasok na tubig doon, pasipsipan na lang namin gamit yung submersible. So lumubog kasi itong poste na to, kung napapansin nyo, bumigay na yung pader. At ang pinaka worst dito mga kamukil, ito dito. Malaki itong bahay na to mga kamukil, ayan o. Firewall to sa likuran. Second floor to, ayan o. So ang pinaka worst dito, itong pader na to mga kamukil, walang dowels nilagay nung unang nagawa.
So siguro madalian na. Kaya dito ngayon bumigay oh. Ayan, kung napapansin nyo, wala talagang kadawil-dawil dito mga kamukil oh. Ayan oh. Bumigay siya hanggang baba. Nung lumubog doon, yung poste na yon, hinila niya dito ngayon. Kung may dawil sana ito mga kamukil, hindi ito mangyayari yung ganito. Kasi may kapit siya dito sa poste na to. Pero yung pinaka problema dito, itong poste na to yung talagang puwersado. No, kapag nakalagay sila ng dawil dito. Siguro, may engineer kasi to, inisip niya na rin to. Kapag nagdadawil sila dito, naisip niya na to, matubig tong lugar na to. Kapag lumubog yung poste na yon, talagang puwersado ng poste ng bahay na to sa second floor. So minabuti niya hindi siya naglagay ng dawil dito. So ang gagawin ko din dito mga kamukil, hindi rin ako maglalagay ng ano dito, no? Ng dawil, magbubuhos ako ng panibagong poste dito. Nahahawakan na itong pader na to para nung pwersa nitong poste sa bahay na to hindi maapektuhan. Gagawa tayo ng poste dito na naka-flashing lang siya mga kamukil. So ito titibagin natin to. Malaking trabaho to mga kamukil. Titibagin natin dito. Itong pader na to titibagin. Pati yan titibagin natin. Ngayon sisirain din natin itong poste. Dito maghuhukay. Ang pinaka problema dito, malaking trabaho, yung pundasyon na yan. Kailangan namin kunin yung pundasyon na yan para maghukay pa ng mas malalim. Abutin talaga natin yung original kasi tinusok ko ng deform bar kanina mga kamukil, ang babaw ng pundasyon nila. So, kailangan tanggalin yung pinaka foundation para palitan ng bago. Pero kung sakaling haharapin namin itong tubig mga kamukil, kasi napakalaking tubig dyan, no? Kung talagang hindi ito makakaya, palibot, no? Pero kung matanggal sana itong poste na to, walang problema. Pwedeng hindi na tayo maglagay ng footing tie beam. So sisikapin namin ito mga kamukil na maglagay. Matanggal to. So ang pinaka diskarte ko mga kamukil na matanggal yan. So ito dito yung loob, no? Maghuhukay kasi kami ng septic dito kasi maglalagay ng CR dito, isang CR. Huhukayin namin to, pati itong pile na to mga kamukil, yung foundation nito magmumula talaga sa pinakailalim ng septic. Kung saan gaano kalalim yung septic natin dito, doon magmumula yung ating foundation, no? Yung ating pinaka-pile nitong pader na to. So ibig sabihin, sisirain mo na tong pader na to lahat, tapos maghuhukay, no? Pagka abot na natin yung kung saan yung level ng matubig na area, hanggang doon lang tayo. Tapos doon na tayo magpa-pile. Yung pile line sa septic mga kamukil, diretso na yun hanggang sa pader niya. Ngayon, ang mangyayari, dahil maghuhukay tayo dito, Itong foundation na to, ito yung pinakauna kong plano. Itong poste na to, puputulin namin to, tapos yung foundation ihuhulog namin dito sa hinukay namin dito. Ihuhulog namin siya, tapos papalitan namin ng bago, no? Sagad doon sa lalim, kung gaano kalalim yung ating septic, ganun din, doon magmumula yung ating foundation. Doon tayo maglalatag ng puting rebar. So kung may papasok na tubig dito, yun yung aagapan namin, yun yung pasipsipan namin ng submersible pump. Ito mga kamukil, itong malalim dito, ikukundim to, tatabunan na lang to. Yun yung pinakama inam na paraan, no? Kasi iniisip ko din mga kamukil, kapag maglalatag pa tayo ng o gagawa tayo ng puting tie beam dito, napakalaking trabaho na, no? Tapos yung labor natin dito hindi ganun gaano kataas. O depende na lang sa mangyayari dito sa sitwasyon, no? O kapag ganito mga senaryo, pahirapan, negosasyon, bawat galaw, bawat kilos. O pati to, sisirain to mga kamukil, itong pader na to, titibagin, tapos papalitan natin ng bago. Ito mga kamukil, oh. Humiwalay na yung pader dito sa may poste. Kung napapansin nyo, dinikit niya lang dito. Ayan oh, ito yung unang pile nila, oh. Dinikit nila dito. So hindi sila naglagay ng dowel. So mautak din si engineer, ano. O, panigurado pag nilalagyan nila ng dowel, talagang mapuwipwersa itong poste ng pinakabahay, no? Dahil alam ni engineer na matubig itong lugar na to, at saka dito naputol na yung drainage. So dito talaga mag-i-stagnant yung tubig, na planuhan niya na to. So darating talaga yung panahon na lulubog tong pinakaposte nila. So ganun yung pinaka-technique niya. O, kita mo dito mga kamukil, humiwalay din. So ito muna yung trabaho namin ngayon, lilinisan to bukas, huhukayin namin to. O pagkahukay namin, itong pinakaposte yung target talaga namin, no. Kailangan putulin namin itong poste na, tapos yung pinaka-foundation niya dun sa ilalim, ihuhulog namin sa septic. Yun na lang yung pinaka mabisang paraan ko dito, no. Sana umubra yung paraan na yon. Hahangirin namin itong foundation nila, pagkatapos mahangir na, ihuhulog namin. Saka ngayon, pag nahulog na yung foundation ng una, saka kami mag plastar ng puting rebar para sa ating foundation nitong poste na to. Okay, tapos magkakaroon tayo ng CR dito. So yan lang mga kamukil, yung unang araw namin dito sa aming maliit na project. Maliit lang to pero malaki yung trabaho. Ano. So thank you mga kamukil, maraming salamat. Abangan nyo, no, kung paano namin didiskartehan yung mga ganyan. Baka kasi may mga senaryo din ganito na sa mga followers natin na kapwa construction worker, mapagkunan nyo rin ng idea. Araw-araw tayong mag-update dito mga kamukil. Thank you, maraming salamat.